Stress na yan. Um, kumbaga, yakang-yaka. Um, hindi ko pinapansin yun na uh, kung ano man. Yung mga pagsubok, whatever it is, basta you trust in God, tanggal lahat yun.
Thank you po. And uh, to Sir Joey, ano po yung, na- na-mention kayo na yung expectations niyo po from him. Pero kami po, what can we expect from this partnership? Ano po yung inclusions?
Uh, kami, whenever we do partnership, we, we always like to have it long term. So I'm telling Bossing na gusto namin siyempre ang Sante to be part of the fiftieth anniversary of Eat Bulaga, ganun. Forward looking. Sabi ni Bossing, may five years supply na siya. So tingnan natin five years from now. Pero I'm, I'm looking at a stronger partnership.
Trusted endorser na among the celebrities, no? And then until now, ah, kayo pa rin. Ah, kami pa rin yon, Bossing. So, how do you feel, Bossing, kapag, alam niyo yon, may mga <clears throat> parang gusto yatang manira o ah, mag, magbigay ng konting ah, mantsa doon sa pagiging ah, isa sa pinaka-trusted at ah, hinahangaang ah, celebrity ngayon? And at the same time, Bossing, how do you feel dun sa suporta ng karamihan na hindi na hindi na babali ah, dahil kilala nila kung sino si Vic Sotto?
Of course, I'm very thankful that uh, I have uh, my uh, family supporting me, uh, my friends, uh, uh, friends in the business, friends sa showbiz, na tuloy-tuloy ang uh, pagsuporta sa akin. And uh, like um, Sir Joey here, uh, trusting me with uh, uh, endorsing uh, isang ang isang uh, magaling na produkto. I'm very thankful. At uh, maraming uh, maraming maraming salamat uh, sa kanila, uh, sa inyo, uh, sa lahat ng tao. Maraming maraming salamat.
Naapektuhan pa ba kayo, Bossing, pag may gustong manira or mga ganon, ne- magbibigay ng mga ilang negatibong imahe para sa inyo? Naapektuhan pa ba kayo sa ganon?
Hindi naman pwedeng hindi ka maapektuhan, pero kumbaga sabi ko nga eh, pagpasa Diyos mo lang, wala na yun.
Yes, Bossing. And last na po, ah during The Kingdom, may nagsabi sa akin na may chance daw na baka ito na yung last movie ni Bossing. Dahil, kumbaga, parang nagawa niyo na lahat. So, hindi pala totoo yon, Bossing. Kumbaga, fight, fight, fight pa rin.
Um, yung last movie, kasi tagal ako nagpahinga no, sa, uh, sa pelikula. Kasi nga, uh, hindi naman ako bumabata na. I know how tedious at uh, how um, talagang Nakaka-drain ng energy, ng emotionally and uh, physically, ang uh, paggawa ng pelikula. Hindi naman yung uh, pag gumawa ko ng pelikula, hindi naman yung, "Oh, okay na yan, pwede na yan." No, uh, ngayon, iba ng uh, uh, style ng paggawa ng uh, pelikula eh. Kung gusto nating uh, itaas ang kalidad ng pelikulang Pilipino, we, we have to be uh, really professional about it. Like uh, etong nakaraang pelikula ko na we had to do um, certain number of blockings, uh, throwing of lines, uh, tapos yung mga take, uh, iba-ibang anggulo, you have to maintain your emotion. Uh, hindi siya biro, hindi siya biro paggawa ng pelikula ngayon. So, eto, na, naramdaman ko sa, uh, naranasan ko yung uh, yung ganong klaseng uh, paggawa ng pelikula sa The Kingdom. At uh, after watching the finished product, uh, I would say that uh, I'm very proud of it and I'm I'm very happy na ako'y uh, maging parte ng pelikulang yun.
And you'll do more.
Mm, hopefully. We'll see if may magandang konsepto.
All right.
Thank you, Bossing.
Thank you.
Congrats.
Thanks, Miss Rose.
Thank you, Ate Rose.
Bossing, nung M J, last question natin.
Bus. Yes.
Kapatid na Jojo Panaligan from the very insanely popular Rider P H.
Hi, Joe.
Thank you. Boss uh, Vic, obvious naman na all these years, mahal kayo ng publiko. Ah, dahil na din, kagaya ngayon nakuha kayo bilang endorser, dahil maganda yung pangalan niyo all these years, ano, ang tanong ko po, kailan niyo po na-realize na ah, mahalaga yung pangalan at paano niyo po napanatiling positibo ang lahat ng bagay tungkol sa inyo?
Uminom siya ng barley.
Sabi ko,
<laughs> Para panatili, clean, clean living. Um, it's as simple as that. Uh, clean living lang. Huwag kang, uh, huwag kang uh, manapak na ibang tao. Huwag kang, uh, uh, huwag kang manira. Huwag kang, uh, huwag kang maangas. Stay humble. Uh, humility for me is a very uh, important word. Mm, huwag kang magyayabang. Uh, relax ka lang sa buhay. Uh, makikita mo, inom ka ng Sante Barley, stress-free.
Oh.
congrats, Bossing. Congrats, Sir Joey.
Salamat.
Thank you.
May isang umihirit, bossing.
Thank you.
May follow-up.
Jerry Olea of Philippine Entertainment Portal.
Hi, Jerry.
Hindi pwedeng hindi daw siya magtanong.
Pep Troika.
The Troika.
Tito Jerry.
Bossing, nasabi mo nga yung kumbaga yung stress, pinasa mo sa Diyos mo na. Ah, gusto ko lang itanong kung nakakatulog ka ba ng mahimbing these days, considering na may mga bata naman sa buhay mo, napapatulog ka pa rin ba nila, no?
Kumbaga, nagigising-gising ka and considering na nagsasante Barley ka.
Ah, yung baby namin nakahiwalay ng kwarto, si Tali lang ang madalas na natutulog sa ah, sa gitna namin ni Pauline. At wala namang problema kay Tali, eh. Medyo um, ten seconds tulog na siya eh. Kahit anong ingay ko, kahit nanonood ako ng ah, T V, hindi siya magigising. So, um, we're just uh, fortunate and thankful na we have uh, easy babies. Like si Mochi, basta may kinakain siya, okay. <laughs> Kumakain na nga ng burger. <laughs> Kung ano-ano pinapakain ng nanay eh. Na mahilig siya sa prutas, mahilig siya sa um, fried chicken. <laughs> May, lalo na ngayon, apat na yung ipin niya. Uh, kumakagat-kagat na siya. So we're just uh, fortunate. So, pagdating sa gabi, uh, napakahimbing ng tulog namin.
Anong pinaka-source of joy mo ngayon sa buhay mo?
Sorry?
Source of joy, yung nagpapasaya sa'yo, nagpapaligaya.
Mga kaibigan katulad ninyo, mga aking pamilya, aking mga anak, uh, hindi lang si Tali at si Mochi, kundi si, uh, si Danica, si Pingris, si, uh, si Tin, tsaka si Oyo, si, uh, uh, si Vico, uh, si Paulina, uh, lahat sila, um, every once in a while we go out for dinner, um, sama-sama lahat ng mga anak ko, uh, kwentuhan, um, ganun lang, ma- masaya.
Thank you.
Thank you, Tito Jerry. Ayan na po, that wraps up our Q and A. And at this point, raffle na po tayo. Nakaready na.